So, may lunch, ay, may lunch, may dinner si Han, kasama niya yung mga trabaho niya. Tapos, sinama niya ako. Kasi yung dinner namin is, Yohan wa nani? Sushi?
とか、いろいろ魚。
Oh. Okay, so yun yung dinner namin. Mag-dinner kami ng sushi. Sinama niya ako. Pagkatapos naming mag-dinner daw, diretso kami sa karaoke. Magkakaraoke kami, magkakaraoke kaming dalawa. Kaya, let's go. Tara, tara, tara.
Tara! Mag-dinner kasama ng workmates ni Han. Sinama niya ako dahil gusto daw niya akong ipakilala sa mga kaibigan niya. At yung napili nilang dinner namin for tonight is sushi. At nandito na nga kami sa restaurant. Medyo old-fashioned siya. Pero ang sarap-sarap ng mga sinaserve nila dito. Wala pang masyadong tao at hindi na rin ako nag-take ng pictures and videos kasama ng mga workmates niya kasi nahihiya nga ako. Uh, very uh, enjoyable naman kasi ang babait nila. At pagkatapos nga ng dinner namin, pumunta na kami dito sa karaoke. At nag-invite si Han. Gusto daw niya yata mag-voice out. Kasi yung last time pumunta kami dito is last year, December. At ngayon nga, pumunta ulit kami dito. Wala naman masyadong tao pero may nakasabayan kami estudyante kanina, mga high school, mga barkada. Sa isang room kami at yan, ang ganda, di ba? At ano ba yung kakantahin namin? Tara, kantahan ko kayo konti. Sample.
Too loud, watch it, lay back, it's all in time. And if you could only let it be, you will see.
Konti lang kasi nga hindi ako <laughs> magaling kumanta at syempre iwas din sa copyright. Alam nyo na, ay mute-mute muna, kanta-kanta tayo kasi tatlong oras din yung inavail namin. So from eight, natapos yung dinner namin ng eight, so nandito na kami from eight to eleven, three hours yung inavail namin. So three hours din kaming mag-voice out ni Han. Anyways, mga, ano, mabilis lang din naman yung time. At tara, kanta-kanta tayo. Enjoy-enjoy natin yung night. At pagkatapos na tatlong oras, eleven past eleven na, mga eleven twenty na yata dito at paalis na nga kami. Thank you, thank you sa uulitin. Naku, balik ulit kami next time kapag ano kailangan ulit namin mag-voice out. Maraming maraming salamat. At dito nga, yung mga pinakita ko yung mga inumin nila na gusto nyong in-avail kung pagpupunta kayo dito. May, may ice cream, um, mga drink, soba. Ay, soba. Maging naging soba. <laughs> Pasensya na po, hindi ko alam yung pinagsasabi ko. At iyan yung labas at gabing-gabi na nga, tara uwi na tayo at walang masyadong tao.
Inabot kami ng eleven ng gabi. eleven nineteen na. eleven twenty na. Yan, eleven twenty na.
さん じかんだ、さんじかん。
Walang katao-tao sa kalsada. Let's go home. Yay! Tapos na kaming nag-voice out. Walang katao-tao. Oh. Walang ka, ano, sasakyan. Konti na lang. Wala kami sasalubong. Oh my Ay, paparating na isa. Isa lang. <laughs> Ang tahimik na kapaligiran. Oh. Tahimik, oh. Tahimik na mga ano. Hmm. May nakasalubong kaming sakyan. Isa. Dalawa. Ano, ano. Tokyo. Let's go home, home, home. <laughs> Let's go.